Okay. Sige.
Ay, Prince, bal mga mani.
Uy! Okay na, okay na yan.
Okay na yan. <laughs> Isa lang tama. Ito lang. Dali lang.
Sa video, tita. Sige, check Ah, tita, sige, check mo,
Nanilip na kayo, nanilip. Nanilip ka na. Hindi, nanilip na.
Hindi pa, tita! Hindi dapat, tita, pag may tama, palitan mo kanyan yun.
Kaya nga, papalitan ko nga.
Corny, tita, ah. Go. Go, Prince.
O, sige, go. Wala.
Wala, alis, alis.
Don't touch it, anak. Ay! Wala sisilip! Ah, bala ka dyan.
Bala ka. Tita, ulitin mo.
Oh, talikod ka. Talikod pa naman, di papalitan ko. Ikaw. Go. Wala rin. Wala sisilip.
Tita.
Isa lang.
Saan?
Dito.
Asan, tita?
Yan. Dali lang.
Bakit lumalaga kasi?
Dali lang.
Gagaling ako sana kung 100 yan eh.
Hoy, wala sisilip.
Tita, tingnan mo, nag-aaway sila.
Nak, dito ka, nak. Dito ka, nak. Sinigaw.
Okay na yan.
<laughs> Okay na yan. Yan, isa pa. Okay na yan.
<laughs> Maduga.
Sa likod ka.
Ay, ay, nararamdaman ko.
Okay.
Wala pa kayong panalo kahit isa. Ako, ah. Ay, si ako. Ano yun?
<laughs> Nakuha niya lahat.
Ay! Lisa! Ang galing na! Ay, dito ka! Bawal pumili.
Ay!
Okay, ikaw na. Ano yung tinda niya?
Tita! Wala.
Wala siya.
Ay, bakla.
Wala rin.
Bakla yan po.
Wala rin.
Oy, bawal mo sabihin.
Di ba? Win! Win!
Dali.
Babe, ba't di ka sumali?
Dapat birthday.
Sure?
Wala. Maupo ka. Isa lang yung menong.
Ah. Ano tayo? Asla.
Ano, tita? Go na?
Oh, sige.
Dapat ginulo mo sa baba, ah.
Nakagulo na.
May pera ko. Bye. Magiging 30 na. Magiging 100 ulit.
Ah.
Ha? Wala ba na?
Nakailan siya, Beng?
Inom muna ako ng gamot.
Nakadalawa ka lang. Ay!
Oy, ako na!
Ay, wala pa, Prince!
Oh, game.
Go na daw.
Go!
Go!
Go na!
Go! Huwag mo ginaganyan!
Go. Meron siyang tama.
Wala!
Binaliktad niyo pa kasi eh. Oy, sumilip na ah.
Wala, papapalitan din mamaya yan. Wala!
Ay, pinalitan niyo pa kasi ni Prince.
Si Prince, papalitan ko yan mamaya.
Ano po? Okay.
Wala!
Ay!
Ay, balma. Senyas. Ay, makakadaming dumarating.
Hindi, akin yan. Dali lang po.
Kanino kano yan?
Sa Bilita. Wala!
Nabayad na po yan?
Hindi pa. Abi, abi tayong order kaya matang kaya. Magkano siya, kuya?
130 po.
Ah, 130.
Okay, okay.
Ay, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40, 45, 50, 55. Sayang. Oh!
Ano? Hoy, wag ka sutura.
Di man niya ako tinuruan, tita. Tanong mo pa sa kanila, tita.
Oh, tapos na.
Opo.
Wala! Ito, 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 isa pa, meron isa.
Tita, Abi!
meron isa. Ay, oh, dalawa.
Dalawa.
Tinuturuan mo kasi!
Hindi ko siya, tita.
Hindi, tita.
Siyo, gusto mo yung glass?
Iba 10 ito. Dalawa kayo, oh. Hoy, kung ano final? Asan yung final mo?
Ayan.
Madaya ka! Maduga ka!
Uy, tita! Bigay mo sa akin.
Hoy, kapal!
Grace, doon kasama ko. Bigay mo lang. 40 ba to? <laughs> Oh,
Siya, hindi siya sasali, tita.
One eh.
Ay, siya yung nakakana.
Sige, go. Ay, dali, dali lang. Hindi naka, ano, naka-center.
Uy, lima!
Oh, go.
Ano tatama, Ainsley?
5, 10,
Meron naman.
Ito, ayaw niya sumali.
5,
Ito, just throw only.
5, 6, 7,
Ay, na, bure.
May ugseyo. Ah, patsa, pachi, ah, patsa. Oh, Abi, what you want to move?
Oh,
Dali lang, sandali. Huwag
Tama yung mga narinig.
Ako change.
Oh, ikaw mag-change.
Samal. Up, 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 up,
Sandali lang, sandali lang. Hindi pa naka-center.
Puro ka sa 30.
Siyempre sa ano, ano natin. Okay. Go.
Wala. Isa lang.
Meron siyang isa.
Ah, ayun na. Tita, nakakadami na ito, ah. Tignan mo yung pera niya.
35.
Wala tayong barya. 10 piso to, guys, papalit nga ako.
20.
Basta may lima dyan.
Ito, tita, ah, tignan mo. Yan yung pala.
Okay, go!
Dapat sa amin na yung lata.
<laughs> Hindi ka po ano sa inyo yung lata.
Final?
Are you sure?
Final?
Final?
Final mo? Isa lang.
40. 5, 10, 15.
Si Sia, da't sumali ka. Nahihiya siya sa video.
45.
Dali lang, dali.
Ay, Tita Ubay, sali ka?
Ako ang pinakamaganda sa
Para madami tayo.
Ay, Grace, may lima ka pa, Grace. Basta may...
Pwede na, tita?
Basta lima.
Pwede na, tita?
Oh.
Ay, 288, ayun.
Why? No cheating.
Ay, buwa. Pwede na, tita.
Ay, di ka sasali dito. Sumisilip ka.
Ah, sumilip ka.
Sa ano lang yan, isa lang.
Wala. Ay, meron.
Alisin mo lang sa kanya, tita.
Ba't piso? Tita, ang duga mo, tita. You're so...
Mamaya na, basta walang barya.
Tita.
Hoy, sandali lang.
20, 25,
Tita naman eh. Palitan mo siya, tita. Tingnan mo.
Madami pa sa akin.
Datag to 100 eh.
Yung 40
Hindi mo ano, sampalin kita dyan. Basta may 5 piso dyan.
40 na sa akin po.
Oh,
5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40, 60, 55, 60, 70.
Go. Tapos ka na?
Ay, di ba, Tito Yasin?
Yun lang. Hindi siya nag-cheat?
Should, ah.
Hindi, sa'yo na.
Madali lang. Ito, nagsuiti, ito, eh.
Pinaman niya! Kanina pa ito, singit ng singit sa akin, tita.
Okay. Tapos na? Wala!
You want a cheese pen? Take what you want.
Wala!
Ayun, ay. Sure ka na dyan?
Sure ka na dyan?
Oo.
Ano yan?
Yes.
Sure ka na?
Oo.
Ay, kadwa.
Ay, daw mata ko.
60 na may. Wala ka pala supi. Ay, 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 ay. 60 na yung pera ko. Tita, palitan mo to, tita.
Amay. Hoy, wag mo tulak.
Si Prince. Ba't 10 sa'yo?
Pag naubos na to, tama na.
Oh,
Dali, no cheat.
Sa Pasko daw, 100 na daw. Pinakamababa na yung 100.
<laughs> Tagpiso lang nagpapasko.
Ay, parang ball.
Mali. Ay! <laughs> Nagtuturo yung nanay niya. No.